Magandang araw, kaibigan. Ako si Nats. Halika at samahan mo akong pagnilayan ng salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. Ngayong araw na ito ay kapistahan ni San Felipe at ni Santiago, dalawa sa mga apostoles ng Panginoong Hesus. Kaya naman sa unang pagbasa, tampok si Santiago. Sinabi doon na nagpakita sa kanya si Jesus ng personal, makaraang muli siyang nabuhay. At sa Ebanghelyo naman, tampok din si San Felipe at ang kanyang diskusyon kasama ng Panginoon. Batid natin na sa pamamagitan ng mga akda na ito ay malapit at masinsinan ang relasyon nilang dalawa kay Jesus. At ang kanilang ugnayan na ito ay nagbunga ng kanilang pagtataya ng buhay sa pagpapahayag ng mabuting balita ng pag-asa, pagmamahal, at ng pagliligtas sa atin ng Panginoon. Yan nga ang inilalarawan sa ating salmo ngayon ding araw na to, ang pagpapahayag ng mensahe sa buong mundo. Yan ang dakilang misyon na ginampanan ng dalawang apostoles na ito, si San Felipe at si Santiago, at sampu ng mga alagad pa ni Jesus. At hanggang sa kasalukuyan, kaibigan, ngayong panahon na ito ay yun pa rin ang tawag sa atin ng mga nananampalatayang Kristiyano, ang ipakalat ang mabuting balita. At kagaya ng mga sinaunang alagad, nagagampanan natin ito ng may katapatan kung nagiging masinsinan din ang ating ugnayan sa Panginoong Diyos. Ang ating uh, relasyon sa Diyos na napapalago sa pamamagitan ng pagdarasal, pagninilay, pagsisimba, ay siyang ating lakas para magawa ang ating misyon. Kaibigan, ikaw at ako ay alagad ng Panginoon kagaya nila San Felipe at Santiago. Kung sila ay namuhay ng may oposisyon, pasakit, pagsubok, tayo rin naman ay ganun din, di ba? Lalo sa pagsisikap natin na gawin ang kalooban ng Diyos, marami tayong nararanasan na hirap. Ngunit gayon din naman, kung sila ay sumalangit, dala ng awa at kabutihang loob ng Panginoon, tayo rin naman ay may pag-asa ding sumalangit pagdating ng pagpanaw natin sa mundo. Maganda pagnilayan sa araw na ito kung gaano na kasinsin, kalapit ang ugnayan natin sa Diyos. Kaibigan, sikapin natin na palaguin ang relasyong ito upang kagaya ni na San Felipe at Santiago ay magsilbing saksi ang ating buhay, gaano man kasimple o kapayak, sa kung paanong binibiyayaan ng Panginoon ang lahat na nagtitiwala at umaasa sa Kanya pagdating ng tamang panahon.
Kaibigan, kung ikaw ay na-bless ng uh, maikling reflection na ito, paki-like at paki-share ang video, maging boses ng pag-asa sa mas marami pang tao. Muli ito po si Naz na nagsasabing, sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless po.